Hello mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, update ko lang kayo guys sa kalagayan ni Greta. Ayan, manganganak na siya ngayon. Ayan, pupuntahan natin siya sa ospital, dadalawin natin. Pero hindi pa po nakakalabas yung bata. At bali, sasamahan ko si Kuya Joey dahil wala siyang katuwang doon. Ayan, hello baby J D, see you soon! Yan guys, halos kakarating-rating ko lang dito sa ano, ospital. Wala pa si Greta guys. Mga ano pa, uh, apat na oras pa daw, pero nakalabas na si Baby J D yan. Mag, uh, pagka okay na sila, nakapag, naka-recover na, pwede na silang ilipat dito sa kanilang room. Yan, naantay na lang natin sila dito guys. Na, excited na ako makita si baby. Hulaan nyo guys kung kakulay ni Greta. <laughs> O kakulay ni Kuya Joey. <laughs> Ito yung kanilang room. Yan. Yan ang kanilang room guys. Napakalaki. Sana uh, linggo makalabas na rin. Para mas ano sila, komportable sa kanilang bahay. So ayan na nga guys, update ko kayo. Ano nang nangyari kay Greta? Bakit hindi pa siya dinadala dito sa room? Yan, bali nanganak siya ay two thirty. Yan, hanggang ngayon ay tulog pa. <laughs> Napagod umire. Actually, malapit na siyang ano, ma-C S kasi ano, sabi ng doktor na tutuyuan na, hindi raw marunong umire. Buti na lang nailabas pa rin, nairaos pa rin. So, antay-antay rin, aantay-antayin pa rin natin ng kaunti. Sa, uh, sabi ng doktor ay iakyat na raw si Greta maya-maya. Ayan. Update ko ulit kayo guys. Ayan na guys ang ating pasyente. <laughs> Ano?
Last na.
Sampo pa?
Oo na.
<laughs> Anong feeling?
Pero ano, kabilis naman nag seven C M.
Kaya nga, hmm, ganyan, ganyan din ako dati. Ang bilis niya guys, sumakit lang yung <laughs> umihi lang siya tapos merong lumabas daw na dugo.
Hindi kagabi. Kunti lang naman spot lang.
Tapos ano na, ang bilis ng pangyayari, ano kaagad. Pagdating dito sa ospital, ano na, ah, si, ah, seven C M na kaagad.
Admit na.
Kasi dire-diretso na hanggang alas dos.
Oh, dire-diretso na. Dinala na kaagad sa ano, delivery room.
Di pa sana ako pupunta. Kasi hindi pa naman siya masakit talaga.
Ganyan din ako eh.
Paano kung ano, kung magpabukas pa ako?
Ayan na si Kuya Joby, tuwang-tuwa na.
Yeah.
Kita mo na?
Kakulay mo daw, yo.
Ang paa niya eh.
Kakulay mo daw.
Ah?
Nakita mo na yung bebe? Anong kulay?
Kamukha mo daw, Kuya Joby.
<laughs> Good.
Hindi mo nakita?
<laughs> Nakita ko pero medyo madilim eh.
Sabi niya kakulay ni.
Pagtingin ko, oh, batang si bata na siya talaga.
Ah, may goto. Gusto mo goto?
Mamaya pa daw eleven.
Ayan. Mga eleven pa daw, kuya. Pwedeng kumain.
Oo, kakain namin eh.
Wala pa si baby. Mamaya pa siguro.
Uh, what happened to your tummy?
Wala na.
<laughs> Kailan dadalhin dito?
Tanungin ko doon.
Bumili pa ako ng gatas niya eh.
Gusto ko makita na si baby.
Ang gatas.
Ayaw pa, hindi pa siya pwedeng dalhin dito.
Eh, Enfamil Neuro Pro. Hindi punta ako Robinson.
Ayan. Kamukha daw ni Kuya Joby.
<laughs>
Hindi ilong laki.
Sam sampo pa daw Kuya Joby.
Ayoko na, ayoko na.
<laughs>
Ayaw mo.
Last na yun.
Oh, ay, ay, yun yung sinasabi nila eh, pag nalalasing, ayaw nila na uminom eh.
Last na agad. <laughs> Pag <laughs>
What? <laughs> Tapos makakalimutan din nila.
Swerte lang ako at ano yung hindi, hindi mabilis, ay hindi matagal yung labor ko.
Sandali lang ano.
Labor.
Mm.
Ako din mabilis, apat na oras lang.
Pero sabi ni di Doc,
Hindi gaya na Elsa na ang tagal.
Kaya nga, maghapon. Mag...
Araw talaga.
pero sabi ni doktor, muntik ka na masisaryan.
Kaya nga, kasi hindi ko, hindi ko alam umiri.
Parang tatay ka lang eh.
Hindi ko mag, hindi ko magets maano yung
Para, parang ganun lang, pero pag nandun ka na, hindi mo na alam.
Uh, yeah, who am I to tell you that?
<laughs>
I don't know nothing.
Doon lang talaga ako natagalan sa ano, two hours na pag-ire-ire. Pero kung ano yun, kung alam ko talaga yung ginagawa ko pag-ire.
Ayan. At least naka, ano na, nakaraos ka na. Di ba?
Ay, mama. Mama. <laughs> Ay, mommy.
Ah,
<laughs>
ano kasi? Good morning mga ka-dragon.
Ayan.
Breakfast tayo.
Kami guys.
May, may little dragon na.
May baby dragon na naman.
Wala pa, hindi pa namin nakikita ang aming dragon. Ang aming baby dragon. Nasa nursery pa.
Papa, ano ka?
Papalakas. Ang dami naming dala-dala guys, oh. Mm. Lalabas na pala siguro kayo mamaya. May mga bag, may bag pa doon sa kabila. Ayun.
Ito ang kanilang food dito. Nagkape na rin. Pwede na magkape.
Yan guys, uh, dadalawin lang namin si ano, si J D sa nursery.
Lock mo na muna yung Lock niyo na lang po, sir.
Ah, kunin ko lang yung ano. Ayan. Papunta na tayo kay Baby J D. Makikita na namin siya, guys.
Dito eh.
Ah, dito.
Ilang viewing? Ay, wala na eh. Ano ang viewing niya?
Hindi ka pwede doon, Kuya Joby, sa loob.
Ayaw, hindi ba ako pwede?
Siya lang.
Alam ko si ma'am lang po ang mapapasok.
Yan guys, si Chen lang yung papasok sa loob. Kami dito lang sa may ano.
Hindi ba pwedeng pasilip?
Dito lang kami sa may bintana.
Pasilip.
Dito lang kami sa may bintana.
Hindi. Sa akin to. Hindi, papaano kami sa'yo mamaya.
Dami ng baby sa loob.
Baka sa kanila.
Kapatid.
Baka saan tayo.
Daming baby sa loob.
May mga baby ito, dalawa to, baka isa sa akin dito. Ayan na.
Ayan, surprise.
Viewing!
Ayan, makikita na natin si baby.
Wow!
Ayun, si Shaina!
Ang cute!
Ah, ito siya.
Oh, puti.
Ang lingot.
Mm.
<laughs> Hello, baby J
Ba't ang liit?
Siyempre, baby pa yan, no?
D.
Mukhang laruan eh.
Hmm, laruan, di yan laruan.
Oh, ayan si baby. Oh.
Mukhang laruan na hindi gumagalaw.
Wow.
Mm, ayun, oh.
Kita niyo si baby, oh.
Ang cute.
Ang puti rin naman pala eh.
Sino
Mm.
Mas maitim pa rin si Jack.
kamukha?
Tingin daw, sino mama?
Naya?
Walang nakatalo.
Ay, no, yung mama. Ay, parang kamukha nga ni Naya.
Tulog na tulog.
Oo, Naya, Naya.
Ang kapal ng buhok.
Tignan natin yung mga
Ang kapal kaagad ng
Mm, nga, kapal nga,
mukha ng laki
buhok.
no, may buhok agad ah.
nito.
Hello, baby.
Mas malaki siya kaysa kay Ezra.
Mm-mm.
Oh, si baby.
Eh, malaki yun eh. May baby pa oh.
Tatlo nga silang baby niya.
Mm.
Ano? Ba't yung isang baby mo ay nasa iyo?
Yung mga bonso.
Dumidila-dila na.
Oh,
Hmm.
Ito.
oh, ano yun, medyo kailangan niya ng oxygen.
Cute-cute naman ni baby.
Wow.
Ang cute.
Punta na sila.
Ang dami.
Ang cute niya ang liit.
Meron siyang ano, girl, baby girl yata yung isa.
Mm.
Tulog si baby.
Ayan.
Sayang di naabutan ni Lolo.
Ang cute.
Nga eh. Saka ni Lolo.
Tulog na tulog. Oh. Bagong dede yata.
Ang haba ng ilong ni Naya, oh.
Nakaano siya, no, yung paa niya.
Grabe, Naya.
Tuhod.
Hmm.
Mm.
So yun guys, update ko kayo kay Baby J D. Ayan, bale pinayagan na rin kami umuwi ngayon. Pero si Baby J D, ayan, hindi pa natin alam kasi mayroon pa siyang ano, naantay na laboratory. Yung kanyang ihi kasi may mga may spot ng dugo. Hindi pa nila alam kung ano yun. Kaya ipapa-check pa yung kanyang urine analysis. So antayin namin muna yung kanyang result kung ano ang sasabihin ng kanyang pedia. Kung sasabay ba namin siya pa uwi ngayon. Or aantayin na lang natin, no? Kaya,
Time.
Depende kung ano. Depende sa result kung ano.
Sa kasi yung dugo may trace. Ay, yung ihi may trace.
hindi naman ganun kadaming dugo.
Pero nabasa, pero nabasa ko sa ano, nag-google ako kanina.
May trace lang.
Normal lang. Lalo sa babae.
Okay.
Eh, lalaki siya.
Lalo sa babae, normal. Pero sa lalaki meron din kasi galing pa daw yun sa ano.
Kaya nga. Yan nga eh, baka daw galing pa sa hormones ba?
Pero mas pa, mas sigurado ipa ano nga, urinalysis.
Oo, para lang ma-sure ba? Kung ano yun? Ano yung pagdugo na yun. So tara guys, kain tayo. Kain na naman.
Mukhang tataba kami ito.
Fish and chips.
Ito yung food nila. Ano ang pagkain mo?
Fish and chips lang ko.
Fries? Hindi ka ka magkakain ng ano, kanin?
Hindi.
Hindi kayo magkanin? Ano yan?
Hindi na.
All you can.
Nabusog ako dun sa ano?
Kumakain ka ba niyan?
Uh, uh, Oreo.
Ano ba to? Pasta? Pasta, pasta.
Uh, uh, <laughs> nakalimutan ko yung tawag niya.
Makain ako ng kanin.
Pasta rin yan, pero all Oreo.
Sumasakit ng kuwan. <laughs> Sumasakit na guys ang likod sa kahiga.
Ang ganda ng kama mo dyan eh. Sulo. Alam mo, ikaw yung pasyente.
Kagandahan ng ano ng private. Pag public kasi, ang hirap talaga ng gusto ko.
Tubig mo.
Tsaka hindi ka makapasok talaga.
Kaya mukha na akong pasyente dito. Parang dalawa na kami pasyente.
Hmm.
Oh, anong feeling? May baby ka?
Of course! Excited ako. Hindi, gigil na gigil na ako buhatin si J D. Pero doon pa si J D.
Kanino raw kamukha? Sabi ni Usang.
Kanino pa? Eh, di yan ang mukhang mukha.
<laughs>
Karga ko kanina. Jesus, para akong nagkakarga ng maliit na ano.
Hati ta hati tayo.
Jose de Vera. Nakuha lang sa akin guys yung ano, kilay. Yun lang ang tingin ko ah. Yung, mag, ang ganda ng pagkakilay niya eh.
Oh, kita ko na.
Pero magbabago pa yun pag ano.
Pero ano, kaya nga, dali magbago yung mukha ng bata.
Sobrang siyan niya.
Pag baby kasi hindi mo pa maano. Yung ilong sa'yo.
<laughs> Of course.
Pero siyan yan kasi alam mo na yung ilong niya eh. Kaya hindi kita.
Oh, matangos talaga ilong na yan yan. Cute ng ilong. Yung amin kasi ang lalaki guys ng ilong eh. Sa akin, ilong ni mama eh. Kain tayo guys.
Mm. Fish and chips.
Mahirap manganak.
Alam ko hindi mo ubos itong kanin.
Masakit sa ano, sa... Kaya bilib ako sa mga nanay guys. Lalo kay mama na kaya niya yung pitong ano, pitong ire. Pitong beses siya nag-ire-ire. Walang anesthesia, wala lahat. Paano yun?
Lalo sa Antipaseng.
Si Auntie Pasing, walo ang anak. Ang Diyos ko po.
Lalo.
Masarap.
Hmm. Yun, parang kalasa ng luto ko yung green.
Ah, talaga?
Si Aisa, ayaw na rin ng mga anak.
Hindi masabi.
Kasi nga ano, sobrang hirap. Ilang araw din siya sa hospital nag-labor.
Yun ang matagal.
Tagal niya nag-labor si Aisa. Buti na lang din sa akin talaga. Ang bilis, bilis lang talaga ng pangyayari.
Mm-hmm.
Nagising ako ng alas tres. Umihi. Pagka ano ko, mayroong dugo, ang konti lang naman. Konti-konti lang. Tapos ano, nagising ulit ako, dumumi naman. Yun, mayroong konting spot, spot ulit. Tapos yun na, nagsunod-sunod na. Naghilab na siya ng naghilab. Kada five, ten minutes, and then naging five minutes. Inurasan ko kasi. Tapos alas nuwebe ng umaga, nandito na kami sa ano, hospital. Tapos,
Eight, uh, siguro mga eight thirty yun.
eight, eh, nine nandito sa ano, nine tayo nag-in.
Ano, in, pero eight thirty rin mo.
Tapos ano, inai ako, inai ako, nasa seven centimeters na siya. So nagulat ako, ganun na agad. Eh samantalang hindi pa naman siya ganun talaga naghilab-hilab. Doon lang talaga ako sa dugo kinabahan baka kasi kung ano yun. Kaya ako nagpapunta dito. Tapos, di yun. Dire-diretso na nine A M hanggang alas, alas dos. one fifty-nine P M ako nanganak. Pero muntik-muntik lang din talaga rin na cesarean. Kasi hindi daw marunong mag-ire. Hindi ko alam.
Tapos si Aisa nung nanganak, pinapagalitan namin. Dali, ano mag-iri?
Ang dami nila lahat tong bed ng ano, puno talaga yan. Sige, push sila na nakatulong sa akin yung ano, pag-push. Tinutulak yung tiyan ko. Kasi nasabayan ko na lang din sila ng ano. Pero muntik-muntik lang din talaga ako masesaryan.
Buti na lang. Nailabas. Nagagalit na yung doktor eh. Gretchen, ano ba? Ilabas mo na. Sabi ko, ayoko na po. Sabi ko, isip-isip ko, gusto ko nang bumangon doon, eh, uwi na ako. <laughs> Sabi, paano ko maghilab-hilab pa? Alam mo yung ano, kung macesarian man, sige na nga. Pero nung ano, nung ang pinakamatinding ano lang talaga, yung construct niya, yung ano, yung nasa ten centimeters na.
Mas mahirap eh.
Minsan lang yun, pero grabe.
Ayun yung palabas na yun.
Oo, yung talagang hindi ko alam, para akong naging zombie dito sa kama eh. Nagwakal-wakal na gano'n. <laughs> Nawakawakan ko pa yung kamay ng nurse. Sige po, okay lang kahit pigain niyo po yung kamay ko.
Mhm. Ganun talaga yun.
Wala akong ano eh. Lahat ng mahawakan ko talaga, ano. Pero sa susunod talaga, hindi ko alam. Hmm.
Ayun guys, ano, update namin kayo at mm, ano, hindi pa pwedeng iuwi si ano, si J D. Yan, antay na lang namin hanggang bukas. Sana okay lahat ng ano niya, laboratory.
So, ayun guys, hanggang dito na lang po ang maigsing episode na to. Ayan, thank you so much sa mga followers ng Team D F L. Ayan.
See you na lang po sa Mindoro next month.
Next month.
<laughs>
Di ba luluwas na naman sila, charot? Luwas ng luwas ang mga ano, chararat.
Pupunta lang sila sa ano, sa Amerika.
Punta sila kay Sir Willie. Sana all makasama. Hindi ako makasama.
Abangan niyo yan guys.
Yung ilong ni J D, ilong, ilong, ilong.
Ilong ko din.
Pero kami ng ilong, hmm?
Focusing her.
Good night, everyone.
Thank you po. Bye guys.